Ang pagbabalik ng Ang Ermetanyo. Shoutout nga pala sa nag-renew ng badge, sa lahat ng mga sabongero na nakikinig sa ating kwento at sa lahat ng mga O F W na patuloy na sumusubaybay sa ating video. Yun lang. Maraming salamat at simula na natin. Habang binagtas ng pangkat nila ang daan papauwi sa baryo nila Noli, doon nila nakumpirmang isa palang pangkat ng mga aswang ang nakasagita nila. Dahil ayon sa ermetanyo, kahit nagbabalat ang mga yon bilang isang tao, kitang-kita nila ang tunay nitong budhi. Dahil na rin sa kanilang mga amoy na para bang nabubulok na karne. Sa pagdating ng kanilang grupo sa mismong farm nitong sinuli, inaabisuhan naman ng dalawang ermetanyo ang dalawang magpinsan na si Guyo na ipagbabukas na ang kanilang pag-uwi.
Kuya, bukas na kayo tumungo sa pamamahay nyo. Alam nyo naman, delikado ngayon sa daan. Lalo na't may nakasagutan tayo sa kabilang bayan. Sapat na ang banta ng mga yon na meron silang masamang binabalak.
Nang marinig ng dalawa ang sinabi ng ermetanyo, sumagot lang naman dito si Leroy ng, Ah, sa totoo nga niyan, Manong, dito talaga kami ni Guyo matutulog. May usapan kasi kami dito na mag-inuman tayo mamaya dito. Nang marinig ng ermetanyo ang sinagot nito, kahit papano, napapanatag naman ang kalooban nito dahil kahit pamilya na ang turing niya dito. Habang abala sa pagluluto ng bihag ang sakop ni Danilo, itong sinuli naman, pinuntahan niya ang isa niyang tauhan para makakuha dito ng tuba para sa inuman nila mamaya. Ang kasama niya noong kumuha ng tuba, ang magpinsang Guyo at Leroy. Pagbalik nila, sakto namang kakatapos lang magluto ang mga kasama nila. Kaya't ng mga oras ding yon, sinimula na nila ang kanilang hapunan. At habang nasa pagkainan sila, panay lang naman ang usapan ng pangkat nila patungkol sa mga nangyayari doon sa bayan.
Hanggang sa mabanggit ni Mang Carpio, nakabilugan pala ng buwan ng gabing yon. Nang marinig ito ng mga kasama nilang kumakain, halos naman yun matitigilan. Dahil alam ng mga ito na kapag sasapit ang ganong panahon, kalakasan yun ng mga elementong napapanig sa kaliwa. Manong, papano na yan? Di kaya susugurin tayo dito ng mga yan? Lalo na't nagkaroon tayo ng hidwaan sa mga aswang na yon. Wika ni Leroy habang natitigilang kumain. Upang mawala ang pangangamba ng mga ito, pinili naman ng dalawang ermetanyo na magbigay dito ng payo.
Mga eho, huwag kayong mag-alala. Kahit isang baryong aswang pa yan, hindi yan makakagalaw sa inyo.
Matapos marinig yun ng isa nilang kasama, tila ba nagkaroon yun ng tapang sa kanyang katawan, lalo na't ang maestro nila Danilo at Noli ang nagsasalita. Makalipas pa ang mga minuto, natapos na rin silang maghapunan habang sinisimula na ang kanilang inuman. Habang nag-inuman sila sa ilalim ng malaking puno ng manggang maraming upuan, panay naman ang pagsipat ni Noli sa buwan dahil pakiramdam niya may darating na mga bisita ng gabing yon. Hindi nga siya nagkamali. Hanggang sa pagsapit ng alas dose ng gabi, doon na sila nakarinig ng pag-ungula ng mga aso sa kanilang baryo. Habang narinig nila ang mga tunog na yon, nagwika na dito ang ermitanyo ng,
Kahit anong mangyayari, huwag kayong lalabas ng bakod. Kami na ang bahala sa darating na ating mga bisita.
Nang marinig ng mga kasama nila ang sinabi nito, bahagya naman yung napapatahimik at ilang sandali pa, tumayo na sa pagkakaupo ang dalawang ermitanyo. Habang si Noli at Danilo, nagpapakawala na ito ng mga buhay na salita upang mas madali nilang matukoy kung saan nagmula ang paramdam ng mga aswang. Maya-maya pa, pinili ng pumesto ang dalawang ermitanyo sa may bandang harapan ng pintuan ng farm ni Noli, nang siyang sinundan nilang dalawa.
Habang nakatayo ang mga ito, nagwika ang ermetanyo ng,
Huwag kayong pakakampante, Nole. Hindi rin pangkaraniwang na mga aswang ang bibisita sa atin. Dahil kung normal na aswang lang ang mga ito, doon pa lang nang masapak ni Danilo ang isa sa kanila, hindi na yun magtangkang tumungtong sa lugar na ito.
Nang marinig nila ang sinabi ng ermetanyo, maigi naman nilang tinandaan ang sinabi nito. Maya-maya pa, binuksan na nila ang entradang gate para doon antayin sana ang mga nilalang. Subalit sa pagbukas pa lang nila Noli sa gate, nasipat na nila ang grupo ng mga aswang na nakatayo sa hindi kalayuan ng kanilang manukan. Subalit ang nakakuha sa kanilang atensyon ay ang pinuno ng mga ito na nakatayo sa mismong harap nila. Napakabangis ng itsura ng pinuno nito dahil meron itong itsura, dahil meron itong ulo na nakakalbo, na may mga balat na kulukulubot, habang yung mga mata nito nagbabaga din sa dilim at sipat na sipat nila ang dila nito na halos nasa tatlong pulgada sa haba. Meron din itong mga ngiping nagsisitalasan na para bang ngipin ng isang buhaya. Kayumanggi din ang balat nito habang may mga brasong butot balat at may kukong sobrang haba. Habos pangilabutan silang dalawa ni Danilo dahil kahit butot balat ang braso nito, makakapal naman yon na halos doble ang laki kumpara sa kanilang mga braso. Mabilisan sila nitong pinaikutan habang handang-handa ng sumugod sa kanila. Habang nasa gitna silang apat, kampante namang nagsalita si Manong Duming ng,
Anong pinupunta niyo rito? Gabi na, para bibili pa kayo ng mga manok dito. <laughs>
Nang marinig ng pinunong aswang ang sinabi ng ermetanyo, galit na galit naman itong sumasagot ng, Narito kami para gumanti dyan sa kasama niyo gumulpi sa pamangkin ko. Sinisigurado ko na ngayong gabi babalik kami sa aming baryo habang dala-dala namin ang mga pugot niyong ulo. Wika ng nilalang. Nang marinig nila ito, bigla namang pinatay ng ermetanyo ang tabako niyang higop-higop.
Aba, kayo pa ang matatapang. Iyong pamangkin mo naman ang may kasalanan. Sige, gawin niyo ang nais niyo. Pero binabalaan ko na kayo. Siguraduhin niyo lang na matatalo niyo kami. Dahil kapag bigo kayong gawin ang mga bagay na yon, hindi na kayo masisikatan pa ng araw.
Wika nito sabay suot ng kanyang sombrerong gawa sa buli. Maya-maya pa, dahan-dahan namang naglalakad ang pinunong aswang habang mabilisang nagpapalit anyo. At doon nagulat itong sinuli dahil ang anyong nakita nila sa nilalang na yon ay hindi pala yon ang tunay niyang lakas. Dahil sa pagbabago ng anyo nito, lumitaw ang wangis ng isang gabunan.
Talaga nga namang ang tatapang ng pamilya mo.
Ngayon, sabihin mo, albularyo, ano naman ang magagawa niyo sa buong pangkat namin? Na para bang hindi talaga nito natunugan na mga antingero at ermetanyo ang nasa harap nila. Dahil sa sinabi ng pinunong gabunan, nagbigkas ng isang usal ang ermetanyo nang siyang sinundan ni Mang Carpio. Sa isang iglap, bumungad sa mga mata ng mga aswang ang trabungkong nagbibigay ng napalakas na silaw na nagliliwanag. Dahil sa mga nakita ng mga aswang, bigla naman itong nagsisiatrasan habang yung mga mahihina nitong kasama, nagsisitaguan yun sa malalaking puno ng akasya. Pero bago ito umatras ng todo, bigla na lang naninigas ang mga liig ng mga aswang, pati na ang gabunan nila. Dahilan para matigilan ito. Paglapit ng ermitanyo sa kinatatayuan ng mga gabunan, Mabilisan namang binunot ng ermetanyo ang kanyang kampit na pinanhihiwa niya ng tabako niya. Saka itinarak sa balat ng gabunan.
Kanina pa akong nagtitimpi sa iyo, Gabunan. Ngayon, ibuhos mo ang nalalaman mong lakas. Alam mo ba na ilang daan na ang napapatay ko na kagaya mo? Wala ka pa sa kalingkingan ko para ako'y hamunin mo. Hindi ako pumapatay ng laman. Bagkus ang nakatarak sa balat mo ang papatay sa kaluluwa mo.
Wika ng ermetanyo, sabay guhit sa hangin gamit ang kanyang kampit. Sa pagbitaw ng ermetanyo sa pinunong gabunan, ay ang pag-atras naman nito papalapit kila Noli. Ilang sandali pa, bigla namang nawala ang salamangkang bumabalot sa lugar nang siyang dahilan para muling makagalaw ang buong pangkat ng mga gabunan. Pagsipat nila sa kanilang pinunong biglang nabuwal sa kinatatayuan nito, dali-dali naman nila itong kinakaladkad papalayo. Pero nang mapagtanto ng mga aswang na yon na binawian ng buhay ang kanilang pinuno, muli yung lumingon sa kanila habang bakas sa pagmumukha ang galit at puot. Pero nang mapagtanto nilang kahit ang mismong pinuno nila ay walang panama sa matandang si Manong Duming, tuluyan na rin yung lumayo sa lugar. Partida, hindi pa gumagalaw silang tatlo. Ganon lamang kadaling tiniris ng ermetanyo ang ganong kalakas na gabunan.
Pumasok na tayo sa loob. Gabing-gabi na. <laughs>
Wika nito habang muling tinungga ang tubang nakalagay sa katawan ng kawayan na nakasabit sa kanyang tagiliran. Habang naglalakad silang papasok sa loob ng pintuan, pasipat-sipat naman itong sinuli sa buong paligid habang nagwiwika ng, "Anong mangyayari sa pinunong yun, Mano? Mabubuhay pa ba yun?" Tanong niya. Ang sagot naman ng ermetanyo,
Nararapat lang yun sa kanila, iho. Kapag narinig mo na sa isang nilalang
na desidido na itong ikay
paslangin, pagbigyan mo na. Dahil maaring isa sa ating pamilyang walang karga ang kunin nila para magiging bihag.
Nang marinig nilang dalawa ni Danilo ang sinabi nito, napag-isip-isip naman nila na mas okay na yung sila ang makauna kisa ikaw pa ang maunahan.
Oo nga pala, yung batong ibinigay ko sa'yo, inihanda mo na ba? Dahil hindi natin alam ang mangyayari sa mga alaga mo ngayong gabi. Lalo na't nararamdaman ko na bukod sa mga nilalang na dumayo dito, nagmamasid lang sa atin yung mga awok na humanap ng pagkakataon para umatake.
Dahil sa sinabi ng ermitanyo, bigla namang naalala ni Noli ang dapat pala niyang gawin. Kaya't nang mga oras ding yun, magkasama silang apat kung papano ilagay ang proteksyon na medalyon sa kanyang bakuran. Subalit habang nagpapaikot-ikot sila sa mga bakod ng mga manukan, agad naman silang natunugan ng mga tauhan ni Noli na naglilibot sa buong paligid. Paglapit nito, wala naman yung gaanong katanungan dahil kaagad naman itong naunawaan ang ginawa nila. Makalipas pa ang mga ilang minuto, tuluyan na nga nilang natapos lagyan ng mga pangontra ang bawat sulok ng manok ni Noli. Kaya't bago sila nagpahinga, inubos na muna ng kanilang pangkat ang mga naiwang inumin. Pagkatapos nilang maubos ang mga tubang inihanda nila, ramdam na ramdam nila ang espiritu ng tuba. Kaya't pinili nilang magpahinga at sama-sama sila noong natulog sa isang bahay na palaging tinatambayan nila Noli. Nagkasya naman sila doon dahil marami namang mga upuan doon. At makalipas ang gabing yun, pasalamat naman itong si Noli dahil walang nangyaring kakaiba sa kanyang mga alaga at mga kaibigan. Sa lumipas na tatlong araw, halos wala silang ibang ginawa noon kundi magsaya, kumatay ng manok at kasabay nalalasing.
Subalit dumating ang isang araw na biglang pumasok sa kanyang isipan ang buwan kung saan may nagaganap na fiesta sa lugar ng kaibigan niya na nakatira pa sa bayan. At siguradong may malalaki ring pasabong na magaganap doon. At isa pa, kailangan niyang magpakita sa kaibigan niyang yon dahil matagal ng panahon na inakala nung patay na siya. Mga kaermitanyo, hanggang dito na muna ang ating kwento. Sa mga bago dyan, hulaan nyo kung sino yung puntahan niya sa bayan at kung sino yung kaibigan niyang yon. Siguro kung napanood nyo yung part one hanggang sa episode na ito, siyempre alam nyo na kung sino yung taong yon. Kaya kung nagustuhan nyo ang ating kwento, isa namang like dyan. Hanggang sa pagbabalik ng Ang Ermetanyo.